Usa ka matud pa empleyado sa Lapu-Lapu City Hall nakigsumbagay sa usa ka motorista sa karsada. Si Luan Mirondina sa report.
Gipasusi na ni Mayor Junard Ahong Chan, ni Lapu-Lapu City Administrator Attorney Danilo Almendras ang video sa away karsada nga ningkatap sa social media diin usa sa nalambigit nagsulob og uniporme nga susama og uniporme sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall. Sa interview sa R T V Balitang Bisdak, gikonpermar ni Attorney Almendras nga ang nalambigit usa ka kawani sa City Hall apan wa na niya ibutyag kung asa kini nga buhatan na destino.
Our own, yes, he can also conduct no, an inquiry. Ano to. In fact, nagsugod na ta atong itawagan ng boss sa offending party. Yeah. Ang iyang side, iyan ang i-air kintahay ba? Uh, Muna nga malang gingnan nga, uh, well, he has prepared, he has to prepare himself kay mo file to complaint ang uh, offended party.
Gibutyag ni Attorney Almendras nga nipatim-aw na sa iyang buhatan kagahapon sa buntag ang motoristang reklamante ug gidasig niya kini sa pagduso og formal complaint. Samtang hatagan usab og kahigayunan ang naasoy kawani nga makatubag sa reklamo.
Among gi-advisean nga it's up to you. Sa amoan diri sa City Hall, administrative ra gyud amo makuha nga investigation. On his part, maka-file po siya og criminal no complaint against the the um, the offending party, offending party.
Gisuwayan sa R T V Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa reklamante apan wa pa kini mitubag sa mga mensahe nga among gipada kaniya. Apan base sa iyang social media post, iyang gisaysay nga samtang padung niyang ihatod ang iyang asawa sa Export Processing Zone sa Barangay Basak kagahapon sa alas siyete sa buntag, nakabantay siyang daw may nagtukmod kanila sa luyo. Paglingi niya, nasayran niyang nadumbulan diay sila sa laing motorista nga misangpot sa pagkabuak sa iyang plate number ug nagkawil-kawil na ang signal light sa iyang motor. Apan ang nakadumbol nga motorista gikatahong miikyas hinungdan nga iya kining giapas ug naabtan niya kini habig sa may Basak Barangay Hall diin iya kining gitaparan ug gipahibaw sa danyos nga namugna niini ngadto sa iyang motor. Apan kay wa naminaw, hinungdan nga iya kining gibabagan ug dinhi na nasuko ang naasoy kawani sa City Hall nga niresulta sa pagdinapatay. Nahunong lang kini human sila giuwang sa ilang tagsa-tagsa ka mga asawa. Wala pa usab makuha og habig ang nalambigit nga kawani sa City Hall. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.